So balik ta guys, uh, di ba? So mo na itsura sa atong atop guys, diri nga side. Mm. So balik ta diri guys. It's rainy, it's rainy days. Hallelujah, it's rainy days. Amen. Bitaw guys. Maayong hapon. Og nagulan na sad karong mga orasa guys. Oh, nitultol siya inaro inaro mga orasa diri sa mua alas singko na sa hapon. Pero mura nag alas sais kay ngitngit man tungod kay nagdag-uman unya gani karon nag-ulan na og hinay-hinay guys. So happy. It's nice to be happy. Happy atong mga tanom dito guys. Happy. Atong mga tanom dito sa atong mini garden. Happy kay sila kay nabunyagan na pud sila, oh, di ba? Uh, tanawa gali atong garden guys, oh, murag tangkal sa manok. Uh, daghan nag-ingon, unsa diay na siya, ma'am? Na, tangkal na siya, ma'am. Oh, tangkal sa atong tanom. Atong tanom dira like alugbati, at uh, tinangkong, og son nga naa diay talong, oh, di ba? So naa po diha itanom na to nga pipino, oh. Ah, di ba? Happy sila diya, happy. Ah, di ba? Timing kaayo tong pagtanom guys kay nag-ulan, ting-ulan, ah, di ba? Ah, ulan, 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 ulan. Happy atong mga tinanom dira sa atong garden nga murag tangkal. Gawas ta guys. Gawas ta, di ba? Silipin natin sandali ang dito sa labas guys. Ang dito sa labas. Ah, ma- saya ng mga halaman. Mga halaman nating ornamental, so di ba? Ang saya nila kasi laging umuulan. Lalo na sa mga mga gulay natin dito guys. May mga gulay din dati tayo dito guys. Mm. May uh, may uh, tinangkong or should we say uh, five finger or uh, andawal. Then we have also here uh, alugbati. Ah. Gimingaw na siguro to si sir ba? Uh, shout out sa imo sir. Uh, katong mag-English bitaw ko guys. Uh, nakabantay siya nga mali-mali. Sagdi lang gud na eh. So tuloy, ipatuloy na eh, eh, eh. <laughs> Malagi. Ipagpatuloy natin guys. Uh, yan, 'di ba? Ang saya ng mga tanim na mga mais, so, 'di ba? Mga mais diyan. Diyan oh. Ang saya nila kasi nag-ulan na pod. Ah, 'di ba? At saka yung mga tinanim natin na mga gulay diyan sa garden natin, yung maliit nating garden diyan, masaya na naman yan sila kasi nag-ulan, ah, 'di ba? Timing kaayo atong paghimo-himo diri garden guys kay ting-ulan.
O, di ba? So bukas na na nato anhaan diya guys, ugma sa buntag ato nang anhaan diya. Di lang sa karon kay hapon naman. So ako lang gi-share sa inyo nga arong mga orasa alas singko na pasado, ngit-ngit na diri sa atoa tungod kay nagdag-o man, then kasalukuyang umuulan na. Ah. Yan. Ah. O, di ba? Cute kay atong garden guys, no? Atong garden ba cute kay tanan. <laughs> Cute. May na lang nato ng kalingawan diya guys. Nindot na natanawon puhon og mulabong na natong mga tinangkong dira atong alugbati. Naa pod ta diya itanglad, no, di ba? Naa pod tay puhon diya itanom nga talong og pipino. Pila lang gud kalugas guys kay kuan naman nato ra man ang kuan atong konsumo ba. Oh, para kung gusto ta mag-utan, especially kanang maglawoy og mga mga green leafy vegetables as at least nanay ato. So very good kaayo si Sir Tony oh, nagpatiulan. Oh. Mm, di ba? So ana ra guys, thank you for watching. Thank you for watching and please like and subscribe. Che Bloggera Y T C, please. Paki-subscribe po guys and paki-share sa ating video. Thank you so much guys and have a nice day. Bye-bye. Bye po. Bye-bye.
Ano lang inato guys. Ibo na ako si Ibo na ko.
Good morning, City. City. Good morning. Welcome to our channel, Che Bloggera Y T C. Please like and subscribe. Good morning, guys. Good morning. Ganito kaganda ang umaga. Ang saya ng ating mga ating mga talamnon. Ang saya. Diba? They are very healthy and beautiful. Like mommy. Char lang. They are beautiful. Pwera buyag lang, pwera buyag. Diba? They are beautiful and healthy. Mm, kumusta na ka ng atong mga tanom diya guys, dira sa atong mini garden? Bisitahon ta na later guys kay magdigamo sa ta. Uh, good morning D R B C Homes.
Good morning, neighbors. Good morning, neighborhood. Good morning, city and Father Earth, Tatay. Good morning. Good morning. Happy first of July. Magdigamo na sa ta karon guys. Magdigamo, magdigamo, magluto ta karon og atong sudan sa pamahaw. Naatay bamboo shoot diri guys. Naatay nabilin nga dabong labong. Oh. Kawayan na siya guys, kawayan. Di na siya pansit ha, labong or dabong sa Bisaya. And then isagulan din nato gamayng karni. Uh, natay nabilin diring gamayng karni. Katong lechon ato ng kunis-kunison para masagol sa ato ang labong or dabong sa Bisaya, bamboo shoots. So watch later guys. Bye. Kalingaw pod na siya diya guys og basok-basok. Kay maskin simento na niya atong flooring diri guys, nitubo man ang Bermuda. Kuan man gud ni siya pang ba wild Bermuda ba? Mm. So gikalingawan na lang na sa ako ang Father Earth. Gamay ra na guys ha, yan na lang po ng exercise. Bantayan ang sin pa nga. Kana oh. Ay kumpiyansa. Diri ra dapit. Kani among butchoy. Kani among gwapo. Kani among gwapo. Good morning, good morning. Dere ikaw, dere ikaw. Dere ikaw. Dere ikaw. Wago. Butan ba na mo choy choy baya? Mm, butan na mo choy choy oy. Butan. Pay usa. Ni isa diri oh, buutan pud ni, buutan seloso ni, seloso. Ah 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 ah, oh, seloso na siya, seloso. Oh. Di mag-away, di mag-away, dili ah, dili. Di mag-away, ha? Dili, choy choy. So, mamahaw na ta guys. Nana itong sudan kato ang bamboo shoots, labong, bi, da, dabong sa Bisaya. Diri sa mua, dabong. Sa Tagalog, labong. Og sa English, bamboo shoot. Ay, Ginoo ko mag-explain pa ta ba?
Labong ulit tawag ano sa labong sa Tagalog?
Labong. Mm. Mm.
Ano ba?
Enjoy, enjoy, enjoy. Enjoy Father Earth. Kuha pang oh. Sa ah. Sudan guys. Mamahaw ta.
So ready na to ang lutuon para sa atong paniudto guys. Magluto ko karon og uh, sinabawang pork bones. Sinabawang pork bones usa kuan na siya sa amo guys kay sa, sa Bisaya na siya guys kay tawag na siya na maglauya. Mm, maglauya ta karon og pork bones. So mo ni ato ang isagol guys, natay kuan diri guys, ah uh, young corn or sweet corn. Mm. Then syempre naatay sagulan sa nato siya og sayote. And then naa pud tay atsal. So naa pud ta diri Chinese pitsay. Mo natin isagol Chinese pitsay. Mm. Mm. So ready na ni din ang ato ang pork bones ako nang gilat-an og una. Akong gilat-an og una para mga kuha nako tong mga kiki sa karne. Sa tawag niya guys, particles no? Kanang particles sa karne bitaw guys, mao na siya mga dugo-dugo. Mm. Mo ni akong nakatunan pud na sa uban ako mga gipang-follow nga mga kanang galuto pud ba. Ang ilang content is more on galuto sila. Didto pud na nako nakatunan. Kanang ila sang lat-on ang maong mga karne before nila i lutuon na gyud dayon. Mm, kay para mga kuha bitaw tong gitawag nato og usbon nako katong mga particles ba, mga labit-labit, mo man na siya makalangsa sa atong sud-an kung di nato na kwaon. So mo ni karon ako nang gilaga ang atong pork bones. Unya dili lang gyud kayo na nato siya lutuon, half cook ra siya. Pagkahuman ana ako na din na siyang i-drain. Nya atong hugasan ana pud og utro ang katong karne para makuha tong mga kiki-kiki ba kay mo to siya usbon ko mo to siya mohatag og langsa sa ato ang pagkaon. So ako ipakita sa inyo. So niara guys. Mm, ako na na siyang gilat-an. So pwede ra kaayo di na nato siya gyud lat-an og maayo. Ang ato lang bura lang siyang malapuan. Kana siya pwede na na nato siya hugasan. Ato nang haunon karon, then hugasan kuhaon nato tong mga namikit-pikit diya nga mga dugo-dugo sa wala pa siya maluto. Kay mo na siya makahatag og langsa. So ako na siyang haunon guys. Ato ta didto sa banggira dapit. So ni era guys, ako na siya i-drain.
Akong gisala kay para mga masala tong tong gaigno na to nga mga kiki ba sa karne. Oh, mo ni siya oh. Mm. Ato nang kuwaon kay mo ni makalangsa sa ato ang sudan. So ang katong sabaw, ako siyang gilain kay gamiton gyapon na nato. Mm. Mo ni siya sinalaan guys kani. O gamiton ni nato. So kani mo na ni siya atong hugasan. Hugasan nato ni, kuwaon nato ni mga kiki. Kani mga particle sa karne atong hugasan. So niya na. Ako nang gihugasan guys. Kuwaon na nato tong mga particles. Mm, wala mga labit-labit ba? Mm. Kay mo to siya makalangsa guys, kanang mga labit-labit sa karne. Mm. Kani siya oh, kani, kani. Kuwaon ni nato guys. Kani mga inani guys ba kani. Dugo man na siya. Muna siya makalangsa kani oh. Kani kani. Kung kuwaon. So limpyo na siya. Limpyo na atong karne oh. So kani kaldero ato pud nang hugasan kay gipikit man diya ang langsa. So balik na ta guys. Anya na atong kaldero, limpyo na ni siya balik. Oh, ako nang gihugasan. Di ato ibalik diha. Din kani dayon akong gisala uh, or sab sabaw ganina sa atong bukog nga atong gi lapuan mo ni siya atong ibalik. Gisala na ni siya guys, wala na diri katong mga labit-labit. So ilunod na nato ning atong young corn. So ato sa nang lutuon ang atong young corn. So balik ta guys, bukal na. Ato na ning ilunod ang atong karne. Ito na ilunod balik atong karne.
Then ang atong mga panakot, sibuyas ug asal. So ato dayon ng taklobag balik. Pagbukal na na, aya din nato siya timplahan. Dagdagan nato og tubig guys. Balik ta guys. Bukal na. So ato na timplahan. Timplahan nato sa asin. Katulang sa kay ato sang tilawan unya og need ba siya dungagan og asin. So ni atay chicken Knorr cube. Mo ni ato ang palami guys. Chicken Knorr cube. So ato na po ning ilunod. So ato sa ni dayong tilawan. Takluban sa nato kadyot. Ato sang tilawan kung sakto na ba ang iyahang timpla. Atong dungagan og asin gamay. Okay, ubay-ubay man atong sabaw guys. So atong dungagan og asin gamay. Then butangan day nato og ground pepper. So atong i-mix. So ato sang takluban og balik. Ilunod na nato atong sayote. Sayote guys. So takluban nato og balik. Taas proseso. So ato na ning ilunod atong pitsay. Atong pitsay guys. Ato nang ilunod.
Ito na lang So, ato na ning tilawan guys. Ato na tilawan guys. Hinay basta. <laughs> Tilawan na nato ato ang pork pork lauya. Tilaway ra baby. Ito na ning lunuran sa sibuyas dahonan guys. Tulo na to si Sir Anthony guys kay para kung unsa man galing atong dungagan ang timpla. Sige, go. Lakusgan ka. Uy, Ginoo ko, ang tawag nako mao. Mute, mute sa nato. Kaman. Sakto ra?
Kulang pa gamay.
Og.
Sa kaparat.
Mm. So timplahan na to gamay guys kay tabang ra daw. Dag nadaghanan magud ni nako og sabaw. Ako po ning gituyo.
Sige, nag naghanap sa o gamay ra gyud ang asin.
Gituyo nako ni nga daghan ang sabaw guys kay
Mm, bitaw.
mas maayo man ang daghang sabaw. So okay na ni. Okay na ni guys. Thank you for watching guys. Please like please like and subscribe. Che Bloggera Y T C. Thank you so much. Bye. Mm, atong sud-an na to for lunch. Kain.